What's up guys? Ako nga pala si Exotic Bal at ngayon maglalaro tayo ng aking paboritong laro, Roblox. <laughs> Welcome sa episode... Anong episode na tayo, Ronel? Episode 4 dito sa Minecraft series ko na wala pang pangalan.
Four?
Wala tayong pangalan dito sa series na to eh, Ronel. Ano bang dapat itawag natin sa series na to, episode 4 na wala pa rin tayong pangalan?
Wala ba? Wala ba?
So, Ronel, ano bang gagawin natin ngayon?
Wala pa rin. Ang tagal-tagal na eh.
Wala pa rin. Episode 4 na.
Wala pangalan eh.
Ronel, anong...
Oh, so, anong gagawin natin?
Yung ano, dahil hindi natin nasimulan, 'di ba, sa series na to, hindi natin nasimulang ano, hindi natin napakita kung paano tayo umabot dito. Kasi nung yung episode 1, 'di ba, yung server tour, ano siya, parang kung may mga nagawa na akong mga bagay-bagay dito, si Kira may nabuo na siya, mga ganon. Si Rolo may mga building na siya nagawa. Hindi natin napakita na kung yung pinakasimula kung saan yung ang gamit natin yung kahoy pa lang.
Oo. Ano ba bang, bakit?
Kaya ngayon, uulitin natin. Pupunta tayo sa malayong malayo.
Oo.
Wala tayong dala kundi ang ating mga sarili lang. Pupunta tayo sa malayo tapos magsisimula tayo uli doon. Wala tayong kahit ano, kahit anong suot, wala. Wala tayong... Alisin ko to lahat. Lahat ng tools, ikaw rin.
Oh, sige.
Iwanan mo na dito lahat ng bagay. Magdala rin tayo ng bed. Ayoko naman kasing bumalik tayo sa ano eh. Ayokong bumalik tayo kapag, di ba, kapag namatay tayo, babalik. Dito tayo magre-respawn.
Magdadala.
Kaya magdala tayo ng bed. Kunin mo yung bed sa base mo.
Tara.
Ah.
Akit na naman ako sa mataas na lugar.
Oh, ano yun? Wala tayo armor!
Aray, wala tayong bumo, mamamatay na naman ako.
<laughs>
Ano ba yan?
Ayoko.
Wala pa nga.
Mamaya, mamaya.
Wala pa nga.
Wala, <laughs> hinubad na natin yung armor natin eh.
Ginawa ko na lang yung bed ko dito sa
<laughs>
Ano ba yan? Namatay kaagad ako. Wala pa nga survival eh. Survival field.
Wala pa nga tayo dun eh, patay kaagad tayo. Paano kaya kapag nandun na tayo? <laughs> Nandito pa lang tayo, <laughs> namatay na kaagad. Kailangan pala natin ng pagkain kasi maglalakbay tayo na malayo, Ronel.
Eh.
Ronel, kailangan natin ng pagkain kasi maglalakbay tayo na malayo.
Oh.
Kukunin ko lang yung pagkain ano. Yung ano lang, hindi yung golden carrots.
Magdala kang pagkain. Ikaw na magdala ng pagkain.
Hindi, hindi ganon yung dadalhin natin yung golden carrots. Yung ano lang, yung simpleng pagkain lang, kagaya nung chicken, mga ganon. Kunin mo to, kunin mo yung bed mo.
Baya, may zombie pa?
Hindi, hayaan mo na yan. Kunin mo yung bed mo. Ay, hindi, meron ka na.
Hindi, kumuha na ako.
Tara na, tara. We're going on a trip. <laughs>
Trip, trip. Ayun na. Ano tayo, magka-camping?
Oh, magka-camping tayo. May dala tayong bed. Meron tayong dalang apples. <laughs> Meron tayong boat.
<laughs> Camping. Saan tayo pupunta? Saan lugar? Saan bansa?
So, ewan ko. <laughs> Malayong malayo. Nandito na tayo sa dagat kung saan magsisimula ang ating paglalakbay.
Eh. Ano yung pirana?
Hindi,
Isda.
nalimutan ko tawag dyan sa isdang yan eh. Basta na isda. Sakay ka dito. Right click. Right click mo.
Dito tayo?
Right click mo. Yan, nakasakay ka na. Maglalakbay na tayo.
Wala pa nga eh. Wala pa nga tayo sa mismong ano, survival.
May isang bangka dito. May naligaw dito. Sino kaya yun? <laughs> Malayong malayo dapat tayo.
Kanino yan? Kanino yung isang bangka na yan? Sino nangahas na?
<laughs> Ewan ko, may. Hindi, wag dito.
Sino nangahas dyan?
Ewan ko. May nakaiwan ng bangka. Ewan ko, si Vince yata, si Kira, kaya si ano.
O, saan tayo? Punta ka sa kawalan. Doon tayo mag ano. O, dito na lang.
Ang lapit naman natin. Sa malayong malayo nga. Nasa kawalan na tayo. Uy, ano nangyari? Wait. <laughs> Uy!
Wala pa nga eh.
Hindi, ano nangyari? Ano nakikita mo?
Saan na tayo?
Wala akong nakikita eh.
Ewan ko.
Ano nakikita mo? Ikaw lang nakikita ko. <laughs>
Nag-glitch.
Wala.
Ano, nag-glitch. Ang sakit sa mata. Ang sakit sa mata.
Ano nangyari?
Di gago, ang sakit sa mata. Ang sakit sa mata.
Nasaan ako?
Ano ba itong glitch na ito? Ang sakit. Sakit.
Hindi, nakikita, nag-loading na, nag-loading na.
Ano pamali ko sa'yo? Di rin.
Naglo-loading pa yung ano.
Nag
Wala! Ano nangyari sa mga...
yung word.
Bumalik tayo. Nasaan na tayo? Ano nakikita mo?
Di ko na alam eh. Aba, kay driver, tagtatanong ka pa sa akin.
Ikaw yung navigator!
O, sige, diretso lang. Full sail! Half sail. <laughs>
Ay, half sail pala.
Full sail.
Ganyan-ganyan lang. Full sail.
Full sail!
Uy!
Lakas mo! Full sail! Half sail!
<laughs> Wala.
Full sail!
Hindi mo ba napapansin na wala tayong sale?
Oh, wala eh. Basta yun na yun. <laughs>
<laughs>
Meron, meron. Next naman siguro gawa tayo pirata.
Arr, gawa tayo ng barko dito.
Oo.
Hanapin ko yung One Piece.
Sige.
<laughs>
Hanapin mo yung One Piece.
Tagal mag-loading eh.
Sige, full sail.
Hindi ako, natatakot ako baka biglang mag-glitch ulit.
Kahit anong sail.
Naglo-loading pa, hintayin natin. Mabagal kasi ang ano eh. <laughs> Uy, nawala ka!
Naliligaw ka pa mo.
Ano naliligaw? Wala nga tayo.
Nagigilid.
Wala tayong direction, paano tayo maliligaw? Kung hindi nga na, kahit nga, wala tayong pupuntahan talaga, nag-ano lang tayo, nag-explore. Hindi tayo naliligaw, nag-explore tayo.
Nag-explore lang.
Ang naliligaw yung masasabi mong naliligaw ka kapag may pupuntahan ka talaga, yung may destination ka na kailangan puntahan, na alam mo yung na may dapat daanan na nawawala talaga ako.
Hmm.
Hindi ko makita yung paligid doon, naglo-loading.
Ikaw yung
<laughs> Nakikita mo tong island na to?
Diyos ko, wala namang puno dyan.
<laughs> Meron tayong dalang apple.
Ha?
Baka pwede natin itanim to. Ewan ko kung pwedeng gawin sa Minecraft yun. <laughs>
Itatanim. Uy, walang tubig dito. Alat ang meron dito.
Eh, hindi naman tayo makakainom.
Maganda pa lang kahit mga 10 puno lang, okay na yun.
Hindi naman tayo makakainom dito eh. <laughs> Ano to eh? Minecraft to. Ito, isla. May damo.
O, ito. Sige.
Hindi, meron pa dun oh. Tingnan natin. Ano tayo eh? Yung namimili tayo ng lilipatan nating bahay.
<laughs> Namimili ano.
No.
Ay, ito. Okay na to. Medyo ayos-ayos. Oh.
Ayun, may puno.
May lupa, may puno.
Dito, dito.
Ay,
Baba na dyan. Ayan na. Kuha ka na ng puno. Ilagay muna natin yung higaan natin. Ba?
nawala yung higaan ko.
Hawak mo.
Nahulog ata eh.
Hawak mo.
Hindi nga hawak ko. Nahulog ata.
Ayan, hawak mo nga. Hawak mo. Nakikita ko hawak mo.
Ah, baka naglalag.
Ah, nilagay mo dito sa ilalim ng tubig. Ako kukuha ako, maglalagay para sa'yo.
Kunin mo.
Dali, ayaw.
Ah, bakit nandyan?
Ikaw kaya naglagay?
Bakit nandyan?
Yan, nakuha mo.
Hindi, ako nakuha ko. Oh. Bakit nandyan? <laughs> Oh, sige.
Yan. Alam mo naman na kung paano mag-craft. Nakatatlong episode ka na dito.
<laughs> Paano ba hindi ko pa alam?
<laughs> Bahala ka dyan. Alam mo naman na kung paano gumawa ng stick, di ba?
Stick, stick, stick.
Episode 3 mo na to. <laughs>
Oo. <laughs>
Sanay na sanay na nga ako sa lag na ang nakikita ko sa ang aking perception ng totoong buhay ay mabagal, naglalag din. <laughs>
Yung perception mo rin ano, malag na.
Oo. Tapos sanay na din yung ano ko, yung mata ko sa paglalaro ng low end. Na kaya ang sa totoong buhay nakikita ko rin pang low end yung malabo, kagaya ng video to, malabo. Kahit naka 480p ka, malabo pa rin, pixelated pa rin kasi low. <laughs> Kasi yung settings ay nasa low. Ganun na nakikita.
Low settings.
Oo. Ah,
Hindi ako nakapagkuha ng ano, cobblestone.
ano bang ginagamit mo?
Naglalag out.
Pickaxe gamitin mo. Hindi gagana kapag ano, may pickaxe ka. Hindi gagana kapag kamay lang gamit mo. Gawa ka ng pickaxe. Kulang tayo ng ano. Bilis, kailangan nating matakpan yan bago maggabi. <laughs> Mamamatay tayo. Ilagay mo na yung bed mo.
Kasi,
Ilagay mo na bed mo dyan. Makakabalik lang tayo sa ano. Babalik lang tayo dun sa... Saan ba tayo babalik? Dun sa totoo nating mga bahay kapag nakahanap na tayo. Magagabi na oh! Saan galing tong trader na to? Blue eyes too deep close.
meron na?
Bilis! Magagabi na! <laughs> May mga kahoy ka ba? Bigay mo nga sa akin. Kailangan na natin. Bilis, malubog na yung araw. Balik na dito sa ano.
Wala na, ubos na eh. Ay, hindi, meron pa.
Ibigay mo sa akin, bilis. <laughs> Bilis! Tara, bilis. Ilagay mo sa akin. Ibigay mo sa akin lahat. Maglagay ka rin, no.
Tasa mo
Lagay mo, lagay mo. Sarado mo pinto. <laughs> Ah. <laughs>
Ano ba yan?
Wala, mas mabilis ako sa'yo.
Na,
Ayan na, tapos na. Tapos na. <laughs>
ano, safe na ba yan?
Oh, safe na yan. Maliban lang doon sa mga lumilipad, di na tayo maabot dito. Maliban lang sa spider. Ayan o, ang dami ng mga mob dito. Sa taas, nakikita dito sa taas. Papunta na sila. Huwag mong bubuksan yung pinto.
Ano tinanim mo? Ba't puro ano ka, parang meron kang tama.
Ayan. <laughs> Oo.
May tama ka sa puso.
<laughs> Na in love ako. <laughs> Hey, may nakakita kagad ako ng iron.
Nakita ka?
No, may iron na tayo. Ano na lang, diamond na lang ang kailangan, makakabalik na tayo. Tapos na yung episode na to. <laughs>
<laughs>
Masyadong, hindi mo maikli.
Di mo matagal na survive.
Kanina pa tayo naglalaro eh. <laughs> Ay, saan mo ba nilalagay?
Ayaw nga, dalawa nga.
Dalawa yan. Sumali ka kasi dito
O mga dalawa pala yung
sa server na to nang walang kaalam na alam tungkol sa Minecraft eh. Kaya nung pagkasali mo, binigyan na kita ng mga kagamitan kaya hindi mo na alam kung paano gumawa nun. Hindi mo natutunan kung paano gumawa ng mga gamit na binigay ko sa'yo.
konting training pa. Kung noon eh, wala naman.
Kaya nga nandito tayo. Ano to? Bootcamp. <laughs>
Bootcamp.
Train kita dito.
<laughs>
<laughs>
May bootcamp tayo, may bootcamp.
Oo. Oh, train kita dito. Kaya tayo nandito ngayon para ituro ko sa'yo kung paano maglaro ng Minecraft sa simula. <laughs>
<laughs> Anong ano natin? Anong i-build natin?
Hmm?
Ano i-build natin?
Bahay. Yun lang.
Anong
<laughs> Ayan. Diamond na lang ang kailangan. May kuweba. May kuweba ako nakita.
ano, kulay blue. Ay, meron dito ano.
Hindi natin...
May ano. Sigurin mo.
Oh, bakit ako? Sandali! Balik tayo! Wala tayo. Gawa tayo ng shield! Wala tayong shield! Wala tayong armor! Bilis! Wala pala tayong gamit.
<laughs> Wala nga.
Kailangan natin gumawa ng shield ng armor. Ilang iron meron ka?
Ha?
Ilan yung iron mo?
Iron?
Oo, may iron dito, hindi natin nakita.
Meron.
Oh my tubig.
Meron. 7.
Gawa ka ng armor na magagawa na kasya dyan.
Anong ginawa mo?
Uy, wag mo ko patayin! Akin to! Mamatay na ako. Sige, sa'yo na yan. Alam ko na kung paano tayo makakabalik.
Sige po.
Sa nether tayo dadaan. Hanapin natin yung portal doon sa nether. Ronel.
Nasa ka ba?
Paakyat. Para makabalik tayo, hanapin natin yung portal dun sa nether, yung portal dun sa ano, sa base.
Ah, ganun ba? Sige.
Gabi na. Madami yata kalaban sa labas. Yun pala ang ating ano, objective, Ronel. Pupunta tayo ng nether, kaya kailangan natin ng diamond. Tapos sa nether natin hahanapin yung daan natin pabalik.